Yan lang guys, oh, yung mga handa namin. Lahat puro bilog. Puto, bilog. Ayan, bilog. Ayan, itlog, bilog.
Pinano daw ko ng itlog.
Yan. <laughs> Oh, hindi pala bilog yung itlog, oh, oblong pala. At saka ito pa, oh. Yan. Pampaswerte. Ayan. Kita nyo? Yan. Dapat ganyan. Bigas para sa pang-araw-araw. Coins, lahat ng 20. Lahat ng 20 ng coins, ipaano nyo rito, ipalibot nyo, yan. Tapos sa gitna apple, tapos lagyan nyo rin ng pera, ayan, oh. May 100, ayan, may 50, ayan. Bawat sambalot niya, ayan. Yan, ganyan ang gagawin nyo para tuloy-tuloy ang swerte at biyaya na papasok sa buhay ng bawat isa. Yan. Pag wala kayong ganyan, walang biyaya sa bahay nyo. Ano, yan. Kailangan may ganyan din, no? Kita nyo, ayan, no? Ayan. Ganyan. Lahat bilog yan. Ayan. Puto. Ayan. Puro bilog nga daw, sabi nila, bilog, pangpaswerte, bilog. Pero maswerte, pera ang pinakamaswerte. Ayan, oh, ayan. Itong pera. Ayan. Pagkakataon pa yan, baguhin nyo na ang display nyo sa inyong mga hapaglamisa. Ano yan, oh, yan. Baguhin nyo na ang mga design. Ano, lagyan nyo ng pera, bigas, itlog, apple, bawang, yan. O, ganyan, ganyan. Ganon ang pag-design. Ano yan? Palibot puro pera. Ayan, o, ayan.